Minsan ka na sigurong nakakita ng ganitong klaseng steel na kahon, maaring sa riles sa tabi ng kalsada o sa barko. Ito ang tipikal na container ng barko. Ang mga container ay mga standard na steel na kahon na ginagamit natin para magpadala ng iba't ibang mga bagay. Mula sa mga prutas, sapatos, computer, pati na rin sa mga inflammable at hazardous materials para sa mga industrial na paggamit. Sa container shipping, kahit sino ay pwedeng magpadala ng mga kargada mula point A papuntang point B. Kung titingnan mo, parang simple lang ang proseso. Pero sa totoo lang, napakakomplikado ng sistema nito na kinakailangan ng mga checks at procedures. Panoorin natin ang biyahe ng isang container mula sa pinagmulan nito hanggang sa pupuntahan nito. Pero bago tayo magsimula, mag-subscribe na sa aming YouTube channel at i-press ang bell icon para manatiling konektado. Sa industriya ng container shipping, may mga tatlong pangunahing stakeholders ang nabibilang. Importer, ang tatanggap ng kargada mula sa ibang bansa. Exporter, ang nagtitinda at nagpapadala ng kargada mula sa importer. Shipping company, ang nagdadala ng kargada sa pamamagitan ng pagtanggap nito mula sa exporter patungo sa importer. Maliban sa kanila, may mga ibang serbisyo ang tumutulong na mapadali ang proseso. Puerto, trucking company, ahente, freight forwarder at iba pa. Ipalagay na lang natin na ang sikat na denim brand mula Estados Unidos ay gustong mag-outsource ng mga jeans consignment mula China. Kapag handa na ang consignment, ang exporter ang mauunang pipili ng partikular na shipping company at ang container na ito ay ihahatid sa pabrika para mailagay ang kargada. Kung malaki ang kargada para ipasok sa iba't ibang containers, gagamit ng full load ang exporter. Halimbawa, nakabook ang full 20 feet or 40 feet na mga container. Kung ang kargada na ipapadala ay kakaunti ang dami, ang less than container load o LCL ang gagamitin. Kapag sa LCL, magbabayad ka sa bawat cubic meter o sa bawat metric ton para sa espasyo sa loob ng container ng consolidator. At ngayon ay tutulong ang freight forwarder sa importer at exporter para sa transportasyon ng kargada at para na rin makuha ang mga container mula sa shipping company at dalhin ito sa exporter para sa paglalagay, pagpasok at pagselyo ng kargada. Matapos maikarga ang mga nakaselyong container, ibibigay sa exporter ang identical number o ID para kanilang mamonitor ang mga karga. Kung ang produkto na ihahatid ay likas na mapanganib kagaya ng gas o toxic chemicals, gagamitin ang mga IMDG container para rito. Kung ang kargada ay masisira o sensitibo sa temperatura, gagamitin naman ang mga refrigerated container para mapreserba ang mga item sa mahabang biyahe.
Aayusin ngayon ng freight forwarder ang intermodal transport. Ibig sabihin, ihahatid ang container mula sa warehouse o pabrika ng exporter papunta sa mga nakalaang mga puerto para maikarga ang mga ito sa barko. At ang ahente ng barko bilang isang kinatawan ng exporter ang siyang gagawa sa lahat ng mga papeles sa puerto at mga kinakailangan sa custom. Siya rin ang gagawa ng pinal na inspeksyon sa mga container at siya rin ang magbabayad sa singil ng puerto para sa paglagak ng mga container sa loob ng port warehouse o storage facility. Ang ahente ng barko rin ang magkokolekta ng mga bill of lading pagkatapos ibigay ang mga dokumento at mate's receipt sa shipping line. Ngayon, mag-i-issue naman ang Chamber of Commerce ng Certificate of Origin sa exporter. Ang timbang naman ng mga container ay sinusukat sa puerto upang makagawa ng mga entry mula sa mga ito. Nakasalansa naman ang mga container sa puerto upang sa gayon ay madali lang ito kunin ayon sa schedule nito sa nakalaang barko. Ngayon, ang container ay handa nang ikarga sa barko. Maagang magbabalita ang kapitan tungkol sa mga container na ikakarga sa barko. Ang cargo loading plan ay inihahanda ng mga cargo planner sa mga shipping companies. Hihingi nila mula sa chief mate ang mga datos tungkol sa kasalukuyang load condition ng barko. Kabilang narito ang cargo stowage, langis at dami ng tubig sa barko. Kapag nakarating na ang barko, dadalhin ang mga container mula sa storage facility ng puerto sa pamamagitan ng mga truck na pwedeng magkarga ng isang 40 feet container o dalawang 20 feet container. Ngayon, ikakarga na ang mga container sa barko ayon sa cargo plan. Ang mga crane mismo sa puerto ang mag-aangat sa mga ito mula sa truck papunta sa barko. Pwedeng ilagay sa bodega o cargo hold ang mga container kung saan may mga gabay para maayos ang pagkakalagay at pagkuha ng mga container mula sa loob. Kung ididiskarga sa susunod na puerto ang container, kadalasan pinipwesto lang ito sa kubyerta. Lahat ng mga container sa kubyerta ay may dagdag na lashing o pangligpit para hindi lumuwag ang mga ito at mahulog sa dagat lalo na kung masama ang panahon sa laot. Ang paglalashing ay ginagawa din ng mga manggagawa sa puerto na kilala rin bilang mga istiba. Kapag may mapanganib na laman ang container, may mga dagdag na pag-iingat ang ginagawa para maikarga at mailagay ang container sa ligtas na lugar batay na rin sa patnubay ng IMDG Code. Nakalagay sa kubyerta ang mga refrigerated container dahil kailangan nito ang power plug point para mapagana ang refrigeration plant nito. Babiyahe na sa susunod na puerto ang barko kapag natapos na ang pagkakarga o loading. Binibigyang diin ang loading plan dahil dito ibabase ang pagkarga at pag-secure ng mga container. Kapag mali ang loading plan at ang mga container na naka-schedule sa susunod na puerto ay napailalim o nasa loob ng bodega, ang port crane operator ay gugugol ng dagdag na oras para mailabas ang container. Ibig sabihin, mas matagal ang pananatili ng barko sa puerto at magbabayad ito sa dagdag na singil.
Habang nasa biyahe sa laot, ang mga opisyal ng barko ang responsable sa pagtingin ng mga container. Ang mga lashing nito ay regular na tinitingnan para masigurong nakasecure ito ng maayos. Ang mga container na may lamang mapanganib na kalakal o goods ay regular din na tinitingnan para malaman kung may mga butas o pinsala habang bumabiyahe ang barko. Kapag nakarating na ang barko sa puerto, ididiskarga na ang mga container gamit ang mga crane sa puerto, pagkatapos ihahatid ito gamit ang truck papunta sa port bay o warehouse. Ngayon, ang kinatawan ng importer ang magpapakita sa taga-puerto at shipping line ng bill of lading at iba pang mga dokumento. Kung naaalala mo, ito ang mga dokumento na natanggap ng exporter mula sa puerto ng pinagkargahan. Ipapadala ang lahat ng mga dokumento na ito sa importer para sa pagtanggap ng mga shipment. Kapag ang kustodiya ng shipment ay nasa kinatawan na ng importer o freight forwarder, ang kargada ay ihahatid gamit ang intermodal transport papunta sa warehouse kung saan ididiskarga ang container. Ang mga basyong container ay ibabalik sa container yard ng shipping lines kung saan hihintayin na naman nito ang susunod na booking at biyahe. Konektado na ang mundo ngayon sa libo-libong mga container, kaya posible sa mga negosyo at sa mga tao na makipagkalakalan sa anumang sulok ng daigdig. Mayroon ka pa bang ibang mga katanungan? Magkomento na dyan sa comment section. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Marine Insight Philippines at i-press ang bell icon para hindi ka mahuli sa mga bagong videos. Maraming salamat sa panunood.